Welcome back mga boss, at meron naman tayong pagkakaabalahan ngayon. Isang amplifier restoration. Ang problema nito ata dati mic lang, tapos gumagana pa naman, ginamit ng ginamit ng may-ari hanggang sa na-stock, hanggang sa dumami na yung alikabok, hanggang sa siguro natuluyan na to or hindi ko alam. Ang mangyari dito mga boss ay pag ganito, uh, kontrata na lang or pinakyaw ko na lang yung may-ari. Maglalagay din pala dito ng Bluetooth. Uh, ito yung sitwasyonis niya. Ayan. Ayan. So napansin ko agad dito, pagbukas ko, ito agad na syempre mga kinalawang. Ayan o. Tsaka yung nasa baba. Yan agad ang tiningnan ko. So ano gagawin dito? Papaliguan natin. O kakalasin natin lahat kasi pinakyaw ko naman to. Yung cord eh, sinabi ko palitan ko kasi puro dugtong na. Unsafe na talaga pag ganito. Kalas lahat yan, then paligo, then palit pyesa ang kinalawang. Katulad ng ano, uh, usual procedure natin. Pero this time, subukan natin kung gaano tatagal. Kasi may complain yung isa kong customer na yung volume na bagong palit natin bumigay daw. So try natin balik sa dati yung nilalagyan natin ng tape. Tapos lalagyan natin dito sa loob ng date kung kailan natin nagawa. At kung ano naging problema, kung sakaling nagka-issue uli. <clears throat> Ganun siguro gagawin natin na ngayon. This time para ano, para ma-double check natin. Ayan mga boss, nakalas na natin. At bago tayo magtuloy-tuloy, shoutout pala muna sa may-ari nito. Si Kuya Larry Perono at yung, yung may-ari nito. Papa shoutout. So ito, baka bukas natin masimulan mahugasan yan. Ayan oh, sobrang dumi na ng ano, alikabok. So ito yung mga papalitan na, kinalas na natin. Tapos andun yung transformer, lilinisan din natin yan mamaya. Pati yung kaha, oh. Kailangan din mapaliguan para malinis. Tingnan niyo naman yung nangyari sa blower na to. Yan oh. So lilinisan natin yan, tapos papalitan natin ng mga kinalawang. Baka bukas natin to masimulan. Pero mamaya try natin kung kaya pa ng oras. Ay, mag-aalas singko na pala. So ayan mga boss, ah, binasa ko muna yung ano, lalabhan natin to para matanggal natin yung mga dumi na kumapit ng husto na dyan, oh. So madali na kasi ano yan, tingnan nyo. Yan, kahit kamay nga lang eh. Pwede na yang i-brush. Pwede nang i-brush yan pag ano. Mas madali na siyang linisan pag ganyan. So linisan ko muna to, tuloy ko muna, tapos pag natuyo na update ko kayo. So mas madali po pag ganito yung ano, paglilinis ng board. Lalo na itong mga ito, madumi. Madumi, madali lang yan kapag basa na kasi madali na matanggal yung ano. Tingnan nyo, malinis na agad yung ano. O, subukan natin tong isa. Mas malambot na kasi alikabok pag ano eh. Yung lalo na yung mga kumapit. Pag nabasa na kasi malambot na oh. Oh.
Mabilis na siya malinis. Oh, yan, di ba? So ganun lang yung sekreto dyan kung bakit malinis yung mga ginagawa ko. So mga boss, update ko na lang kayo pag natapos na to. Okay mga boss, ayan, napatuyo na natin, no? Kahit papano medyo malinis na yung board, wala na yung mga dumi. Yan, ang problema, nagsil-, nagsilutangan talaga yung mga kalawang doon sa board niya. Oh, yan. So dito tayo magsisimula sa main board tayo. Yan, tingnan nyo yung ano, pan, malinis na. So dito tayo magsisimula sa main board. Tatabi muna natin tong tatlong ano, board na to. Ito muna ang pukusan natin. Kasi mukhang dito talaga yung marami-rami ang problema. So unahin natin dito, katulad nito. Ah, lumubo na yung capacitor. Yan. Ito ay na-repair na rin dati. Kung mapapansin nyo, matataas na yung paa ng resistor o ng transistor. So simula dito, susuyurin natin yan papunta doon. Isa-isahin natin. Tsaka check natin yung mga ano, dito kasi halos lahat oh. Papalitan na lang natin, lalahatin na natin yan para wala na tayong paulit-ulit dyan. Check din natin yung mga capacitor. Ah, transistor sigurado. Ayan oh. Pinagkakalawang talaga. So sa alikabok yan mga boss, at saka yung alam niyo na, China din yung mga pyesa, kaya ganun. Hanapin ko yung electrical varnish ko dito. Try ko mamaya umano. Pero bago yan, simulan ko na muna to. Kalasin ko muna lahat ng pyesa dito, then maglalagay tayo ng panibago. Okay, update tayo dito sa ginagawa nating as usual, uh, generic na concert. Ito may nakalagay twenty fourteen pa pala to. Manufacturing date niya. Nakalagay dito five oh two A C two four nine P C B. Yan. So model number. Model number niya, yan, A B five oh two A C. So dito ang ginagawa natin ay yung fifty K, tulad niyan fifty K. Para dito sa mga sa mic at sa ano, puro fifty K yan. Bakit merong masking tape? So ibabalik ko yung dati kong ginagawa. Uh, ginagawa ko naman to noon pa hanggang sa lumipas ang panahon, hindi ko na lang nagagawa na. Ngayon, may na-encounter kasi ako na may customer ako, uh, umabot lang ng ilang buwan, nagka-problema na yung volume. Pero bago naman ang kabit natin nun, nagkaroon na ng kaluskos. Titingnan natin kung ano, baka sa alikabok lang o manipis talaga ang carbon nito. Ngayon, itong ginagawa natin ay pinaglalagyan natin ng tape yung mga butas niya para hindi pasukin ng alikabok. Ngayon, kung abutin din to ng isa o dalawang buwan na magka-problema din agad ang potentiometer, ibig sabihin, yung quality ng mga volume na nabibili natin ngayon talagang masasama na or uh, mahihina na, hindi na katulad nung dati na Mga potentiometer dati, taon bago masira. So kaya ganyan ang ginawa natin dito sa mga potentiometer. Binalik ko yung dati na ginagawa ko. Dati sa vlog kasi ako, ah, parang ako atang isa sa mga una na nag, ano eh, gumawa ng ganito na binabalutan ng masking tape yung potentiometer. So na-vlog ko yun mga twenty twenty-one siguro o twenty twenty-two. Parang andun sa panahon na yan. Hanggang sa paglipas ng panahon, hindi ko na nagagawa. Tuloy-tuloy ang trabaho. Ngayon, ibabalik natin. At pagkatapos, lalagyan natin ng petsa o date yung ginawa natin para may palatandaan tayo kung anong nangyari. Halimbawa, kung anong araw natin to nagawa, para kung sakaling magka-problema o kung tumagal man, yun ang magiging basihan natin. So ibabalik natin yung ano, simula ngayon. Simula ngayon. Tapos dito naman sa mga konektor, may loose na to, kaya hininang ko na kasi yung mga pinagputulan niya, hindi na rin maganda ang contacts ng iba. Dito na yung iba, eh, wala. Katulad nito, nagkaroon na ng, ay, nagkaroon na ng problema, nagkakaroon na ng corrosion, yan oh. Tapos magkakaroon na ng loose connection yan. Hininang na natin para sigurado. Yun lang. Tapos andito yung mga pinagpalitan natin ng ano, pinagpalitan natin ng mga pyesa, yan. Din doon naman sa board, andito sa kabila, nakabilad. Nilagyan natin ng ano yan oh. Nilagyan natin yan ng electrical varnish. Pati yung ilalim para sigurado. Paubos na nga ito yung electrical varnish natin. Paubos na yun. Uh, yan ang gagawin natin simula ngayon. Medyo dagdag trabaho pero ano. Ito naman ay pakyawan. Kaya ang gagawin ko ngayon, pag mga ganito kalala yung amplifier, papakyawin ko na lang guys ano, para para sigurado. Okay? So, update ko lang kayo pag na-assemble na natin. Ipangkabit ko muna itong mga potentiometer. Unti-unti na natin ibabalik yung mga ano. So, malinis na. Tingnan nyo mga boss. Hindi halatang puro dumi. Yung mic input pala, yung mic jack, bagong palit na din yan. Potentiometer, mga switch para iwas sablay. So, tapusin ko na lang to din. May pintura na rin pala dito yung may part na kinalawang. Huli natin ibabalik yung transformer. Okay mga boss, so ito na yung ano, uh, ginagawa natin. Malinis na no, hindi halatang ano, hindi halatang sobrang alikabok. <laughs> So kung ikukumpara natin doon sa unang bukas natin ito, ang layo, di ba? So ilagay natin sa screen dyan yung video ng ano, ng unang pagbukas natin ito. So ang layo. So okay na, testing natin. Uh, may audio tayo, uh, speaker, test valve. Yan. Okay. Ayan, may ilaw na. Ayun, nag-switch na yung relay. Volume.
Okay. Palitan nga natin yung sounds natin. Unahan natin yung sounds. So dito, testing natin. Okay na. Sa dulo. Volume. Loudness. S-bass. Yung mic na lang. So lagay natin dito sa ano. Uy, namatay. Hello. Ay, itong
Hello, sound test. Sound. Hello. Hello, mic test. Sound check. Hello. Hello, hello, mic test. Sound check. Sound check. Hello, sound test. Hello, hello.
ano natin yung
Hello, mic test. Sound check. Hello.
hello.
Hello. Sound test. Okay na?
So ayos na, pati yung mic tinisting natin. Okay na siya mga boss. At nakadaan na test valve, hanggang dito lang siguro. Ay, lalagyan pa pala natin to ng Bluetooth. Yun, nakalimutan ko. So yun lang. Ayan, bago natin takpan, ito na yung pinaka finished product niya. Andito yung power supply ng Bluetooth. Ayan yung wiring. Ayan, papunta dito. Ayan. Tapos ito na siya. Dilagyan natin ng tatak kung kailan. three twenty-six twenty-five. Para malaman natin kung hanggang saan tatagal yung gawa natin. At saka itong potentiometer din. Ngayon, kung sakaling magka-problema to balang araw, edi may ano tayo, may gagawin tayong ano, iba-vlog natin ulit. So ayan, umaandar na siya dyan, oh. Nakakunik kasi dito yan sa cellphone ko, kaya ano. Next time siguro magagawa natin yan, mag-try ng Bluetooth kung may sarili na tayong ano, sarili tayong camera na pan-testing. Sa ngayon, pagtiyagaan muna natin tong C P. Okay, hanggang dito na lang mga boss at maraming salamat.
Okay mga boss, so sa huling video natin, eh, shoutout natin yung mga nag-comment. Shoutout kay Kuya Ariel Sandrino. Yan, magandang gabi daw sabi niya. Shoutout kay Kuya John Curtis. Shoutout kay Kuya Patrick Pilin. At kay Kuya John Legaspi. Ano to? Jo, ah, ah, tama, John Legaspi Junior Kay Kuya Mark Anthony Magnanaw, yan. Kuya Pix in Review at kay Ron Fajardo. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo dyan. At maraming salamat sa panonood.